Hi mga sipag, magandang araw po sa ating lahat. Sa magtatanong sa akin dito, Kuya Chris, paano ba mag-livestream dito sa YouTube o mag-live na naka-horizontal na gamit ang cellphone? So gaya nito ang ating cellphone masipag din naka-horizontal daw kasi karamihan daw po na pagla-live ay naka-portrait o naka-vertical po masipag. So yan po kasi karamihan talaga masipag yan na pagla-live dito sa YouTube na hindi po nalalaman yung iba dito na paano ba mag-horizontal o naka 16:9 yung ratio sa pagla-live dito sa YouTube. Mga kasipag, yung pagla-live stream natin do di masipag sa ating YouTube, no? Kung hindi pa tayo monetize mga kasipag, isa ito sa makapagdagdag po sa atin ng public watch hours, no? Para tayo po ay ma-monetize. O kahit sa inyong mga content video na nagawa dyan na mahaba o mga dati nyong video po masipag, ano? Pwede po yan dito sa pagla-live nyo po masipag na yun na lang po ang nagpi-play po masipag kung nahirapan kayo humarap sa camera sa pagla-live, no? So kung wala na kayong magawang i-maitalk o mai-share po masipag, ano, pwede po yung mga dati nyo pong video gawin nyo pong ila-live stream po masipag na hayaan nyo na lang po hanggang matapos at i-make sure lang po talaga natin na meron to itong title at thumbnail para pagkatapos ng live papanoorin pa rin po niyon makasipag para additional views pa rin po. O kung ikaw ay monetize, talagang ikaw ay kikita pa rin po sa views and ads sa video na yon. So mga sipag, yan po isi-share ko sa inyo dito, no, para malaman nyo po kung paano mag-live stream dito sa YouTube o mag-live po na naka-horizontal. Mga sipag, share na natin to, no. Punta tayo sa ating YouTube, then YouTube app. Siguro naman meron lahat dito mga <laughs> YouTube mga sipag, no, YouTube channel, no. So tap natin dito sa baba yung circle na naka plus sign. So lalabas po dito, no, yung ating video o short video o live o post ng mga text and picture. So dito na po sa ating live dahil tayo po ay magla-live stream o magla-live po masipag, no, ng horizontal. Para ito po ay maging horizontal, explore na po dito masipag yung kanilang tools. So dito meron po silang rotation na front and back and po. So meron din po ditong mute sa ating audio, sa ating sounds, o ikaw na po kung <laughs> i-mute nyo hindi. And then meron din po ditong orientation na ating horizontal o vertical na posisyon sa ating video sa ating cellphone. Now dito masipag, para tayo po ay makapag horizontal sa ating live po masipag, i-make sure po natin na ang ating cellphone ay nakaganyan. Aha, para maging horizontal. Pero Kuya Chris, kahit nakaganyan, naka-horizontal yung pagla-live ko, ay hindi pa rin talaga. So dito masipag, meron po tayong naka-built-in na tools dito sa ating cellphone. Hanapin po natin yung portrait or auto-rotate. Tap natin yan, itagil nyo yung ating auto-rotate. Pag once na tayo po ay naka-vertical position yung ating cellphone, naka-vertical talaga yan. Kung ito po ay talaga naka-horizontal, naka-horizontal, automatic yan dahil auto-rotate ay naka-enable o talaga nakatoggle on na po natin. Depende pa po dito sa ating tools sa YouTube, no, na yan, oh, horizontal orientation.
Ayan na po masipag din. Pagkatapos natin yan, meron tayong isi-set dito sa settings sa pagla-live po natin na maayos. Tap natin yung pencil sa baba. Then, dito title masipag, Kasipag Vlog is live. So, itong aking ginagamit na YouTube channel ay isang Kasipag Vlog na YouTube channel natin. Suportahan nyo po masipag, ano? Subscribe nyo po masipag. Dito sa title, bibigyan ko kayo dito ng advice. I-make sure po nyo yung title natin masipag, ano? Ito ay ma-impress sila, no? Sila po ay maingganyo dahil sa title, no? And then, masipag, sila po ay mapapaklickbait dahil sa title. At maliban pa sa title, make sure na meron akong nagawa na thumbnail na nakaka-impress, no? Na na-curious po sila para kayo po ay panoorin yung video o yung live na yon. So, make sure na magtugma itong title at itong thumbnail at description. Mas maganda, no? Kasi mababasa o madedetect yan ni algorithm na may recommend po sa mga audience na related sa mga pinapanood nila. So, nasa inyo na po, galingan nyo po yung title and then visibility, kinakailangan nakapublish kung gusto nyo po, di ba? Alam nyo po, kinakailangan public watch hours yung magiging natin, or kung gusto nyo po na kumita po dahil kayo ay monetize, naka-public dapat. And then, dapat yung audience natin ay hindi po para sa bata. Ito po ay naka-toggle on, no, it's not made for kids. And then masipag, you know, go live together, nasa inyo na po kung mag-invite guys kayo sa inyong mga kakilala dyan. Then yung description, nasa inyo na po kung ilalagay nyo po dyan, no? So mas maganda na magandang description, no, related sa inyong video masipag o sa inyong live. And then dito tayo sa location, alam po natin. Then toggle on natin yung screencast kasi nga tayo po ay magla-live stream din naman po masipag. Hindi lang tayo talagang totally live ngayon sa ating sarili live stream. Pwede po dito yung ating mga content video na screen record, no, na ito'y nagagawa natin lives na gawing content yung ating mga video dati. Kung ang nahiya ka po humarap sa pagla-live, wala ka nang maisabi, wala ka nang maisalita, no? Pwede nyo po yung mga dati nyo pong video. Make sure nyo lang na mahaba para mahabang panonoorin. At mas maganda yung video na yun na hindi po siya boring. Para yung mga audience na napapadpad o yung mga followers mo ay mapapanood pa rin po nila hanggang dulo dahil exciting ito. And then add game title, nasa inyo na po masipag, ano? Then schedule for later, nasa inyo na po dyan. And then advanced settings, explore lang ito masipag, ano? Allow chat, nasa inyo na po masipag, ano? Kung i-toggle on nyo po yan, enable nyo. Allow reaction, nasa inyo na po talaga. Then, toggle on nyo kung kayo po ay monetize, toggle on nyo po masipag kung kayo po ay monetize. Yan. And then, dito tayo sa next, no? And then, ayan na. So, paalala, no, it's not made for kids. So, tap natin po yan kasi hindi naman po ito para sa bata. Tap next. So, proceed na tayo. Paano ba mag-live na maayos? And then dito masipag, stream set 4. Dito na po yung settings niya na pencil na maglagay po tayo ng thumbnail. So, lagi kong sasabihin sa inyo yung thumbnail natin na ma-impress sila, na maka-curious sila sa thumbnail na ito para papanood po yung live nyo o yung video na iyon. So yan po. So edit settings, depende kung babalik kayo. Yung thumbnail nyo po, upload nyo na po dyan masipag, ano, para yan na po yung lalabas dyan. Para sila po ay ganahan na sa video na panoorin dahil sa thumbnail naman iyon, maliban pa sa title. So tap nyo po yung next. And then paalala po sa kanila, no, sa pagla-live po natin. Ayan na po. So tap natin yung got it. And then start now. Pero hindi pa po ito masipag, meron pa pong isi-set, no. So dito sa pagla-live natin, ito na po. So ating position ng ating cellphone ay naka-portrait at naka-toggle on, naka-enable po ang ating auto-rotate na naka-built-in sa ating cellphone. Syempre, dahil gusto nyo po sa pagla-live ay ito po ay naka-horizontal, dapat po ay ganyan po posisyon ng ating cellphone habang nagla-live, naka-landscape po masipag. So pag once sa portrait, ganyan po yun ha. Then, pag ito na masipag, nakita nyo po, no, so sa pagla-live, nakita nyo po nandito po yung mukha ko na humaharap. So, kung gusto nyo po dyan masipag na hindi po makita yung mukha nyo habang nagtutok kayo, so tap nyo po lang yung itong parang camera. Yan. So yan, naka-off na. So yung profile na lang po ng inyong YouTube channel ang nakikita yung picture niyan. So then, nasa inyo na po yung audio kung ayaw nyo mag-talk. Yan, off nyo lang. Then, siyempre, boring pagka ganon. Siyempre, kung gusto nyo po ng may merong magko-comments, tap nyo po yon, no? So, wag nyo pong i-mute. Ay, baga, i-freeze. Ano ba yan? So, dito pa tayo sa settings. So, tap nyo po yan. Then, settings natin. Dito po masipag, kung gusto nyo po na talagang maliit lang, no, na inyong mukha or hindi kayo nakikita, no, hindi kayo napapansin na nandyan pala kayo sa video na iyon, ay nasa inyo na po, no, kung lilitan nyo po. Yan, no. So, nasa inyo po kung lakihan. Oh, yan na. Try natin laki pa rin. Then back tayo. So hindi pa yan siya nagla-live po masipag ha. And then sa mga Kuya Chris, paano naman yung sinabi mo na meron kami mga dating video na yun na lang po ang gagawin naming pagla-live dito, pagla-live stream po dito sa pagla-live po dito sa YouTube ngayon. So yun na lang po yung gawing content daw, no. So pwede kayo dito sa pang games, ayun, igawin yung live stream at yung mga video nyo dati, pwede nyo po iyon, no, gawing live po ngayon yung mga video nyo po dati para magkaroon kayo ng content dito sa pagla-live. Dahil wala na, open na kayo, wala na kayong ma-share dito sa pagla-live nyo, no, wala na nanonood. So pwede po pagkatapos ng live dahil sa video na ito, na dati nyo po mga video na yun yung ginawa mong live stream, so pwede na po ito. Punta tayo sa ating gallery. Make sure nyo po yung mga video na to, no, na talagang exciting naman, hindi boring. Ikaw talaga ay nagtutok. So gaya nito, mahaba itong video. So itong video na to ay talagang landscape ang kuha niya, no? Ito ay horizontal, so 16:9. Kinakailangan ang posisyon ng ating cellphone. Ayan. Automatic na po siya masipag. Ayan, no? So naka-landscape na po siya, no? So, habang nagla-live. Kasi yung posisyon ng ating camera, yung pagvi-video nito, pagkukuha ng footage, ayan po ay naka Naka-landscape po siya masipag, naka-horizontal, 16:9. So ganyan po siya mga kasipag ha. Ayan. So ganyan po mangyayari pag once na naka-play na po yung live stream nyo po dito sa YouTube. And then yun yung mga video dati, no, na pwede nyo pong gawing content dito sa pagla-live nyo po na ayaw nyo na po mag-talk gaya sa aking camera ito na ayaw na po makita. So ito, freeze nyo lang po itong ito yung camera kung ayaw nyo po makita dyan. Kung ayaw nyo na mag-talk mga kasipag, kung ayaw na mag-touch. So ganun pa rin. Kung gusto nyo pong liitan yung circle, ayan o. Yan, nagtutok kayo. Ayan. So kung gusto nyo pong i-mute, ayan. So wala na kayo. So ganun pa rin po. So kung wala kayong voice, i-mute nyo na lang, no? Kasi kung gusto nyo po na ang nagtutok na mismo yung nasa video, sa camera, sa content na yon, so nasa inyo na po, no, na i-mute nyo lang to. Pero nasa inyo na rin po, kung i-toggle on nyo po yan, kung gusto nyo pong nagbaback up kayo sa pagsasalita. So ganun po lang masipag, you know? Yan na po yung content video na gusto nyo po na ila-live stream or ma-live stream nyo po na games, pwede po yan. So position, naka-landscape. Ayan, so naka-toggle in yung ating auto-rotate sa ating cellphone mismo. Kung meron naman po kayo, kung wala kayong ganon, meron po sa app na Play Store po. So go live kung gusto na po mag-start sa pagla-live. So mahaba itong video na to, no? 30 minutes. So ibig sabihin, mahaba-haba yung nala-live stream natin, no? Nagagawa natin content sa pagla-live. So yan lang po masipag, yan lang po yung masishare ko sa inyo dito, no? Back na ako. Yan. Stop na natin. So, yan na. So, yan lang po yung masishare ko sa inyo dito masipag. Sana po meron kayong natutunan sa content video. Sana po nakatulong kung paano mag-live stream dito sa YouTube o paano mag-live. So yan lang po masipag. Yan ako, hindi pa kayo nakasubscribe, pasubscribe na po sa ating YouTube channel. At sama niyo po ang ating Kasipag Vlog po masipag, pasubscribe na po masipag. Ano. Yan lang po, maraming salamat sa panonood at God bless po sa ating lahat.